Good morning mga kabisay. Time check is 4:51. Tayo mag-i-start na naman sa aking kaganapan. So, magpapaandar ako ngayon ng aking patubig dahil ayan o, paandarin ko ang aking gripo dahil magdidilig muna si ako. At medyo malikot ang ating camera guys, pasensya na. Ayan, at pinaandar ko ngayon ang aking, paandarin ko pala. Kaya pinaakyat ko yung tubig. So ito ang kaganapan ko dito mga kabisay. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos. Ayan. Maandar na yung aking makina. So punta muna tayo doon sa aking mga halaman. Medyo madilim pa mga kabisay, pero kita na rin naman dahil ayan o, nag-uumpisa ng lumiwanag para hindi abutan ng init. Kanina pa akong nagising, nagkape muna ako dahil medyo hindi maganda yung gising ko. Samahan niyo ako mga kabisay at ako'y mag-i-start ng magdilig. At ayan ang aking mga ampalaya mga kabisay ay apektado talaga sa init. Kahit araw-araw na diligin, eh, ayan ang nangyari oh. Nanga tuyo ang dahon. Pero okay lang. Ang importante ay naaalagaan natin sila. Naalagaan ko pala. <laughs> Alright.
So ayan mga kabisay, at nag-uumpisa ng lumiwanag. At ang ano ko ngayon ay dito sa talungan. Ito na may nadilig ko kahapon, kaya medyo basa pa. Pero kailangan diligin uli ngayon kasi mamaya maglalagay tayo ng fertilizer. So ayan, umaandar na ang ating hose. Ayan mga kabisay, umaandar na yan. Ayan o. So, mamaya ilalagay ko yan sa drum. Ngayon ay dyan muna dahil kukunin ko pa yung aking timba. At dito ay magdidilig tayo maya maya. So di ko na maipapakita sa inyo mga kabisay kung paano ang magdilig. Basta siguro mamaya papakita ko na lang sa inyo pag nadiligan ko na. Alright? So yun mga kabisay, at tayo nakatapos ng magdilig. At ayan, nakapamitas na rin tayo ng okra. Hindi ko na nga lang naipakita mga kabisay yung okrang pinamitas ko kanina dahil nagmamadali yung bibili. Dito, ang ating talong sa awa ng Diyos ay mayroon ng mga maliliit na bunga. Alright, thanks God. At nagkakaroon na tayo ng kaunting pag-asa na magkakaroon ng kaunting biyaya dito sa ating talong. At siyan na naman ay huwag tayong mapasok ng <laughs> alam na this. <laughs> Dahil medyo magastos mga kabisay pag napapasukan ng hindi magandang <laughs> ano bang tawag dito, insekto. Ayan. At mayroon ng paisa-isang bunga at tapos ko na silang napruning mga kabisay, pero may paisa-isa pa rin mga matatanggal na ang tawag dito, sanga na hindi dapat patuloyin. Pero kung makikita nyo, ang kanilang puno ay malinis ng lahat. Ayan. At ayan, mayroong isang buko riyan. May buko na yan mga kabisay, di pa nga lang nalabas. Ayan. At doon, mayroon na rin isang buko. Ayan, kung makikita nyo. Nakalawit na. <laughs> Nakalawit.
Oh. Ayan. Ito, meron na ditong isang buko mga kabisay. Ayan oh. Klarong-klaro na yan. Alright, thanks God. At yung ating mga rambutan, sa awa ng Diyos, ayan, nananalbos na maigi. So, araw-araw din kasi silang nadidilig kasabay ng pagdilig ko dito sa aking mga halamang prutas, ay gulayin. Kaya yung mga rambutan natin, kung makikita nyo, ayan, nananalbos na maigi. Ang ating okra, kapipitas ko lang kanina mga kabisay ng mga malalaki at marami na namang mga sumusunod. Ayan oh. Lahat-lahat ay meron. Ayan. At doon sa isang yon, ayun. Yung dalawang yan na mayroon niyang parehas mga kabisay. Ayan. Lahat-lahat na mayroong mga sumusunod. So sa awa ng Diyos ay unti-unti na tayong nagkakaroon ng maraming gulayin. So, ayan, at salamat ng marami sa inyong pagsama sa akin mga kabisay, kahit hindi nyo nakita kung paano akong nagdilig. Dahil alam na dis, medyo madilim pa kanina. Sa ngayon mga kabisay ay alas 7 na mahigit. Kaya medyo matingkad na ang init. Kung makikita nyo ang ating paligid ay talaga namang medyo masanting na ang init. Masakit na sa balat. Pero alas 7 pa lang mga kabisay. Lalo na mamaya. At ang ating mga ampalaya sa awa ng Diyos ay talagang apektadong apektado. Kung titingnan nyo mga kabisay ay halos hindi sila makagalaw dahil hampas ng hangin, palo ng El Nino. So ayan, ang ating ampalaya, ang iba ay namamatay. Araw-araw namang dinidilig, pero hindi talaga kayang dipensaan ang init ng El Nino. Tulad nitong mga kabisayo, hindi na nakatiis, sumurindir. Ayan. At mayroong iba na mga medyo hirap sila.
Kaya hinayaan ko na yan mga kabisay, hindi ko na diniligan dahil wala rin, hindi nakakayanin ng mga yan kahit diligan ng diligan dahil frontier na frontier sila sa init mga kabisay. Ayan, kung makikita nyo, wala silang depensa. Kaya nagagrabihan sila ng init. Maliban lang dito sa may bandang gitna kasi may depinsang kahoy mga kabisay, kaya hindi sila masyadong na iinitan kaagad. Dahil may depensa tayong kahoy doon. So nakakatabing dito. Ngayon lang dito nainitan. Kanina medyo malilim dito. Dito ang talagang pag-umpisang umangat ang araw ay palagi nang nakatutok dyan. Kaya hindi nila kayang kuwan ang init ng araw. Pero meron din namang ibang lumalaban. Kaya lang eh parang ang hirap na. So abang-abang mga kabisay at mamaya eh i-update ko kayo sa ibang mga kaganapan. Ayun nga mga kabisay, at tapos na tayo sa lahat. Simula doon sa talong. Yung talungan natin tapos na. Talungan ko pala. <laughs> Pati yung mga okra. Oklungan pala yon. So ayan, tapos na rin tayo dito sa mga ampalaya. At ngayon mga kabisay ay maghihila ako ng hose. Dahil lilipat ako doon sa kabila. Meron pa akong mga didiligan doon mga kabisay. So samahan nyo pa rin ako. Ito ang hose mga kabisay na hihilahin ko dahil puno na yung tubig dito oh. Puno na pala yung drum ng tubig. Correction <laughs> lang mga kabisay. So akin muna dadalhin itong aking hose doon sa may malapit sa bahay. Alright, let's go. Ayan, at tayo pupunta doon sa malaking bahay. Doon ko dadalhin itong hose mga kabisay. At itong karugtong niyang ito, hindi ko na ito tatanggalin dyan dahil puputulin ko lang yan doon. Medyo pagod na ang inyong Tay Visay pero laban pa rin. Dahil hindi tayo pwedeng abutan ng malakas na init. Kailangan bago mag alas 9 or mga alas 8:30 kailangan tapos tayo. O tapos ako. <laughs> Lagi ako nagkakamali. <laughs> Nanonood lang pala kayo. Alright.
Yun, at nandito na tayo mga kabisay. At itong mga lansones, kasama yan sa mga didiligan ko pa ngayon. Ayan. Medyo malayo-layo ang pinaghilahan ko ng aking hose. So, itong mga hardin, yan. Didiligan ko pa yan mga kabisay. Pag inabot pa yung kalamansi, ayun, didiligan ko pa rin yun. So, ayan, ano nang nangyari? La, sumabit. Alright. So, abang-abang mga kabisay. So, yun mga kabisay, at na-prepare ko na ang mga hose. At mayroon muna tayong unang didiligan. So, paandarin muna natin tong ating mahiwagang, ang tawag dito, mahiwagang poso negro. <laughs> Poso negro. <laughs> Mahiwagang ni gripo. Dahil nakakabit lang tayo sa poso. Alright. Ayun. Andar na. So, start na tayo. Dito tayo mag-una sa mga halamang nakatambak. Itatanim ko pa ito mga kabisay, may mga hukay na ito pero hindi ko pa lang na didilig na maigi yung hukay. Kailangan kasi basahin yung para pag nilagay ito, eh ano siya, hindi siya manibago. Dahil sigurado pag inilagay doon na hindi diniligan yung butas na pagtataniman sa kanila, 100% lagas ang balahibo. <laughs> Dahon pala. Ayan, at matagal na to dito mga kabisay na naka-stock. May isang buwan na siguro. Hindi ko muna itinatanim kasi sobrang init. Makakalat ang aking diligin. So lalong maghihirap ang inyong taybisay. Kaya tinambak ko lang muna dito.
So kita-kita tayo maya-maya doon sa kabilang banger. Alright. So yun mga kabisay, at naidugtong ko na. So doon sa pinaghatiran ko eh naagos na yun. Ito na lang ang itututok natin dito sa ating halaman. Ayan. At para naman malamigan yung ating lansones. Tresing puno itong ating lansones mga kabisay, or akin lang pala. <laughs> So yan ay bababaran ko muna saglit. So abang-abang. So ayan mga kabisay, at naandito tayo sa may bandang right side ngayon ng bahay. At ayan, dito tayo mag-start na magdilig ng mga hardin. At dito meron akong nakapunlang papaya mga kabisay. Ayan, may papaya akong nakapunla riyan. Hindi ko pa na itatanim. Bali 9 na puno yan. At ililipat ko yan pag hindi na masyadong malakas ang init. At dito may mga kamatis akong ilang piraso. So hindi nga lang mailipat-lipat, gawa ng sayang din naman. Baka patayin din lang ng init. So dyan lang muna sila para hindi ako masyadong mapagod. Alright. Maya-maya uli mga kabisay, at medyo nakakahingal. <laughs> Alright. Dito tayo sa mga kalamansi ngayon mga kabisay. Mamaya susuot ako dun sa dulong iyon para diligan lahat. Ngayon ay paliliguan ko lang muna para mapresko ang kanilang mga bubot na bunga. Marami ng mga bunga kasi yan mga kabisay, kaya obligadong diligan araw-araw para yung bunga niya ay magtuloy-tuloy.
Meron nga lang tayong isang puno dito na medyo, ayan, di ko alam kung ano ang kumakain ng mga dahon niya. Marami pa naman bunga mga kabisayo. Pero inispray ko siya kahapon. Lahat inispray ko kahapon. Kaya medyo paanohan natin dahil mabibilad. Baka mainit yung inispray ko. Masunog ang dahon. Yun. Maraming maraming salamat mga kabisay at nakatapos na rin sa wakas. Medyo maaga-aga tayong nakatapos ngayon mga kabisay, alas 8:27 pa lang at tayo ay nakapag dilig na dahil dito mga kabisay ay wala na akong <laughs> diniligan dahil dalawang araw nagpabaha dyan si Paulo, kaya yung mga rambutan ko dyan ay medyo magaganda ang kondisyon dahil palaging natutubigan, lalo na't nagpapabaha si Paulo dito sa mga sarili niyang tanim ay nadadamay na rin yung mga rambutan. At dito mga kabisay ay itong gripong ito ay masusulo ko na ngayon. Wala na akong ibang sa pagdidilig dahil mayroon na rin sariling water pump si Paulo at siya ay nandadamay niya na rin yung iba kong mga halaman doon, kaya medyo madali-madali na tayong nakakatapos ngayon. So dati inaabot ako ng mga alas 9 mahigit. So ngayon ay napakalaking ano dahil alas 8 pa lang ay tapos na ako. So kaya lang ako natagalan dahil meron akong isinama doong ilang kalamansi dahil hindi naabot ng hose ni Paulo. So abot naman ang hose ko, ako na lang ang nagdilig. So dito wala na akong problema kahit malapit sa aking puso, <laughs> sa aking gripo, eh abot naman dito ng kay Paulong hose. At ang laki ng hose ni Paulo mga kabisay, ayan kung makikita nyo, yan ang ipinandidilig niya umaga. Kaya madali siyang nakatapos dahil ayan, ang lalaki ng kanyang hose. <laughs> Wala pa sa <laughs> 1/4 ang hose ko na napakaliit dahil maliit din lang ang makinang na-produce natin. Siguro ipapakita ko sa inyo ang makina ni Paulo na nagawa, na na-produce. Balang pagkakataon. So hindi muna ngayon. So yun, maraming maraming salamat mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At medyo matingkad ang init mga kabisay. Ayan. At naandito ako sa lilim mga kabisay dahil medyo maano ang init. Kaya andito muna ako sa ilalim ng punong kahoy para medyo malilim. Ayan o. <laughs> Alright. So, ayun. Maraming maraming salamat sa inyo, sa mga suporta nyo at sa mga naka-stay dyan sa videong ito. Maraming maraming salamat na nakarating kayo hanggang sa dulo. At sana naman ay patuloy nyo pa rin subaybayan ang mga kaganapan ni Tay Visay dito sa aking mga halaman. At medyo parang magkakaroon na ng chance na umulan dahil kagabi pagtulog ko ay pagpunta ko doon sa kubo nangingidlat. So thanks God at medyo makakapagpahinga na tayo sa pagdidilig mga kabisay. So ayun, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, ay lagi kong ibinibilin sa inyo na laging mag-iingat, laging magdarasal ng patuloy na patnubayan ng Poong Maykapal sa anumang mga kaganapan sa buhay, lalong-lalo na sa pagsusumikap para sa ating pamilya. At sana naman ay palagi kayong malayo sa anumang kapahamakan at patuloy na successful sa mga hangarin sa buhay. Alright, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay, and God bless us. Bye bye.